Kawawa naman. Palalabasin na yung iba.
Tanggal mo yung paso, tito, doon. Yung paso na yan. Nakakano lang pati ng langaw yan.
Ng lamok.
Lamok pala.
Oo, yan. O, yan. Daan na doon. Daan.
Topo, dali.
Yung Topo, ayun. Dito, dito.
Topo. Topo.
Dito, Topo.
Kawawa naman. Baka hukayin na nito po.
Topo, dito.
Oh, maganda na. Hindi na hirap ang pwesto niya.
Hindi, sa ilalim, sa ibabaw yung plastic. Para mabulok.
Oo, para mabulok. Hindi mabubulok.
Ganun talaga ang buhay.
Ipakita mo kay Topo.
Pakita mo muna.
Ipakita mo kay Topo, hali.
Opo. Opo, dali. Dito po.
Ayun na nga niya.
Hindi.
Hmm.
Kawawa naman. Ayaw na.
Ay, umakita. Ito po.
Alam na niya.
Ano ba?
Nasaan ang iyong pantabon?
Yung tabo naman ng plastic. Pwedeng hindi din.
Ay, wag mo na kaya. Para mabilis mabulok. Wag mo na lagyan ng plastic.
Na.
Para mabilis mabulok.
Lagyan mo ng bato sa ibabaw, baka.
Baka hukayin ni Topo.
Ano ba ito?
Kawawa naman si Topo. Ay, ano, marunong ding makaramdam ang aso, syempre.
Oo, oh, na nga. Patay na nga eh.
Kawawa naman ang topo.
Kasi kinukuha ko, ano, ayaw, nagagalit si Uno. Nung kinukuha.
Bebe, tutungtungan kita para